Pwede pa ba? Pwede pa ba nating subukan ulit? Pwede pa ba na maging ako na lang ulit? Kahit na masakit. Ayos lang na maging panakip butas. Ayos lang na maging pangalawa. Ayos lang na makita mo ako kapag wala siya. Ayos lang. Oo, mahal. Ayos lang. Bumalik ka lang. Huwag mo lang akong iwan na nag-iisa. Hayaan mo ako na makasama ka. At muli natin bigyan ng pagkakataon ang pagmamahalan natin na napaglipasan na ng panahon. Subukan natin ulit. Baka pwede pa. Baka ako pa rin. Baka pwede pa nating ipilit. Baka magbago ang isip mo. Baka sakaling mahalin mo ako. Hindi ako nawawala ng pag-asa. Patuloy akong magdarasal sa mga tala para lang muli kang makasama. Mahagkan at mayakap ng mahigpit. Dahil hindi ko kayang tanggapin. Mahal, huwag mo sanang masamain. Pero hindi ako kumbinsido. Hindi ko kayang paniwalaan ang mga sinabi mo. Alam kong may mas malalim na dahilan kung bakit mo ako piniling iwanan. Hindi ako nagkulang. Minahal kita ng buo. Hindi kita niloko. Naging totoo ako. Mahal na mahal kita. Palagi akong nandito. Isang tawag mo lang ay dumarating ako. Ganyan ka kalakas sa akin. Kahit na abala, ay nagbibigay ako ng oras. Pero bakit mas pinili mong umiwas? Bakit iba ang pinili mo? Bakit hindi ako? May kulang ba sa akin at sa iba mo nahanap? May mali ba? O may kulang ba? O sadyang hindi mo lang ako makita? Ayoko nang maging kaibigan lang. Pwede mo akong maging sandalan. Kaya sana subukan natin ulit. Bigyan ng isa pang pagkakataon. Pinagsamahan natin ay huwag mo sanang itapon. Pwede pa to. Pwede pa. Pwede pa. Pero kung ayaw mo na talaga, ano pa nga bang magagawa ko? Kahit gaano kita gusto, Hindi pa ako nasisiraan ng bait para habulin ka. Kahit mahirap, pipilitin kong tumigil. Masakit, pero kailangan kong tanggapin. Pero hanggat hindi mo sa akin sinasabi ang tunay na rason, patuloy akong aasa at maghihintay ng pagkakataon. Aasa ako. Kahit na gaano katagal, hihintayin kita. Patuloy akong magsusumamo hanggang sasabihin mo na hindi na ako.